Nagpaalala ang Philippine Amusement and Gaming Corporation na dapat gabayan ang mga kabataan sa labis na paglalaro ng online games. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Sa panahon na laganap ang internet sa Pilipinas, lalo na sa kabataan, hindi maiiwasan ang paglalaro ng iba't ibang online games. Karamihan dito, hindi regulated ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Ayon kay Dr. Stephanie Diaz-Morel, Vice President ng International Gambling Counselor Certification Board, unti-unting nahuhook sa mobile gaming ang kabataan. Ang masaklap, nabubulaga ang mga magulang sa gastos gamit ang kanilang credit cards.
In the US and in other countries, there are many stories of parents who have gone into great debt because their children have used games that have the gacha mechanics, and then we'll say, hundreds of thousands of pesos later, realize that the game companies have taken this from them, and it causes, of course, a lot of turmoil with the family and the children as a result.
Hindi naiiba ang sitwasyon ng mga kabataan dito sa Pilipinas. Sa tulong ng Seagulls Flock Organization at ng Better Institute, kasama ang mga eksperto galing Yale School of Medicine sa Amerika, nakipagtulungan ng Quezon City Local Government at ang PAGCOR na umpisahan ng International Conference on Responsible Gambling and Gaming Addiction upang maipaalam sa mga Pilipino ang masamang epekto sa paglalaro ng online games. Nakakwentuhan ko si JR na naglalaro ng isang kilalang online game. Aniya, sa libreng oras lang niya ito nilalaro at hindi pa naman siya gumagastos ng pera kahit hook na siya sa online games.
Siyempre kapag gumagastos ka ng pera, ano yun eh, parang nag-i-invest sa laro. Pero ganun din kapag hindi ka nag-i-invest, ay nag-invest ng pera, gumagastos ng pera, parang meron siyang sentimental value, no? Kapag yun, naglalaro ka nga, meron siyang sentimental value na hindi siya basta-basta mawawala, parang ayaw mong pakawalan. Yun. So kahit na mag-quit ka ng mga isang taon, 2 taon, ganun, babalik-balikan mo pa rin yung mobile gaming. Lalo kapag specific ka sa isang laro.
Si Bato naman tumigil na sa paglalaro ng mobile game. Muntik na raw siyang nalulong sa paglalaro dala na rin sa tinatawag na FOMO o Fear of Missing Out sa gacha.
Yung idea kasi na parang nangongolekta ka ng mga characters, yun yung parang para sa akin na naging ano, para maging addicted ako sa larong yun. Kasi yung iba kasi, yung idea kasi na pag meron yung iba, dapat meron ka rin, no?
Kaya siguro yun yung mga factor na ba't sila gumagastos.
Ang tinatawag na gacha ay isang gaming mechanic na nahahawig o maituturing na pagsusugal dahil gumagamit ito ng in-game currency upang gastusin sa pagkuha ng mga random na in-game loot items. Kapag naubos na ang in-game currency, nawiwiling gumamit ng totoong pera ang manlalaro upang makuha ang bagay na target nila. Paalala naman ng PAGCOR, dapat gabayan ang mga kabataan tungkol sa paglalaro ng mga online games.
Umaapila po ako sa lahat ng ating mga nakatatanda sa mga tahanan, sa mga magulang ng tahanan, wala pong dapat kayong gawin kung hindi patuloy at walang sawang paalalahanan ang ating mga kabataan na at paalala sa kanilang hindi yan ang dapat bigyan ng pansin sa edad ngayon nila. At ang dapat siguro bigyan ng pansin lalo ang edukasyon rather than <laughs> maglaro ng mga games na yan.
Diin ni Tengco, isa itong malaking hamon sa lahat ng Pilipino dahil hindi lang ang mga gamer ang nababahala dahil sa pagkalulong sa gaming. Magkakaroon na rin ng National Help Hotline para sa gambling and gaming addiction na ilulunsad bilang isa sa mga programa ng conference. Denisse Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.